Ito ang pansit na pinagmamalaki ng mga taga Tuguegarao, ang Pansit Batil Patong. Yung sabaw ng pansit nila dito nakahiwalay, tapos yung gamit na pansit ay Miki. At tingnan nyo yung mga nakapatong na sahog sa pansit nila, napakarami din. Nakakatuwa na matitikman ko yung pansit nila dito lang sa may Montalban, Rizal. Nag-commute lang kami papunta dito at sumakay kami ng tricycle sa may gilid ng Montalban Town Center. Yung pwesto nila ay nasa may Suburban, Barangay San Jose. Sabihin nyo, dito lang kayo bababa sa may El Relos. Madali nyo lang silang mahanap dito kasi along highway lang yung pwesto nila. Kung may dala naman kayo sasakyan, pwede nyo ipin sa Google Map ang El Relos. Marami silang mga available dito ng mga ulam kagaya ng seafoods, beef, pork, chicken. Meron din sila dito mga bilao package at meron ding unli rice. Pero ang dinayo talaga namin dito yung kanilang Pansit Batil Patong. Pagka-order nyo, bibigyan nila kayo ng ganitong sausawan, yung may puting sibuyas, kalamansi, sili at lalagyan nyo ito ng toyo at suka. Yung in-order namin sa Pansit Batil Patong, yung overload nila. Tapos ito, bibigyan nila kayo nitong nakahiwalay na sabaw na may binating itlog. Yung mga toppings nito, may Shanghai, atay ng baboy, lechong kawali, itlog, toge na ginisa sa repolyo, carrots at giniling na beef, chorizo at chicharong bulaklak. Sa dami ng sahog na nakapatong sa pansit nila na hindi na makita yung pansit sa ilalim. Talagang overload talaga to sa sahog. Yung sausawan nila parang same sa Batangas Lomi, pero yung kanila merong suka. Tapos kung gusto nyo na maanghang, durugin nyo lang tong binibigay nilang sili. Ang maganda dito sa pansit nila, nakahiwalay yung sabaw. Kaya choice mo na kung gusto mong masabaw o kaya naman tuyot yung pansit mo. Itong sabaw nila ay pinakuluan sa beef tapos may binating itlog. Dito nakuha yung pangalan na batil dahil ang ibig sabihin nito ay to whisk or to beat. Nilalagyan kasi ng binating itlog itong pansit nila. At yung patong naman ay para sa mga nakapatong na ingredients dito sa pansit. Tingnan nyo naman, kailangan pang hawiin para makita nyo yung pansit sa ilalim. Yung ginagamit nga pala nilang pansit dito ay Miki, yung matataba. Kaya medyo mabigat ito sa tiyan. Ang maganda pa dito sa El Relos, bagong luto yung mga pansit nila kaya mainit-init nyo pang makakain yung pansit. Kaya nga pala namin to nalaman kasi sinuggest lang din sa amin ulit to sa comment section. Nasarapan kami sa kanilang pansit kaya naman pala maraming nagsasuggest nito sa amin. Kaya kung malapit lang din kayo dito sa may Suburban, try nyo na rin tong Pansit Batil Patong nila. Sa unang pag-try namin ito, talaga nasarapan kami kasi malasa na yung pansit. Yung nangingibabaw naman na timpla dito ay yung sa toge, pati na rin sa atay ng baboy. Para sa akin nga, sakto na yung lasa nito kaya pag nilagyan ng maraming toyo, eh maalat na. Kaya dapat pa konti-konti lang muna yung lagay nyo nito. Masarap din yung toppings nila na chicharong bulaklak kasi malutong, pati na rin tong Shanghai na siksik sa laman. Kaya guys, kung hindi nyo pa natitikman itong Pansit Batil Patong ng mga taga Tuguegarao, ito na yung sign para matikman nyo na rin yung pinagmamalaki nilang pansit. Try nyo na rin mag-mention at mag-aya dito kasi itong overload Pansit Batil Patong nila, good ito for 2 to 3 person. Aakalain nyo nga kapag nakita nyo yung serving nila ay konti. Pero kapag nakain nyo na to, mabigat sa tiyan at nabusog talaga kami ni Maynard. Marami pa nga pala kaming i-share sa inyo ni Maynard ng mga sulit na pasyalan, kainan at kapihan. Kaya para updated kayo sa mga mapupuntahan namin, huwag niyong kalimutang i-follow ang aking mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat po sa panonood. Bye!